Pumutok ang unang silaw ng araw sa kahabaan ng Maharlika Highway, gumuguhit sa manipis na hamog na nakabalatay sa mga palayan ng San Bartolome, Nueva Ecija, nang umapak ang tsinelas ni Marites Dimaculangan, kilala sa baryo bilang Tess, sa maiinit-init pang aspalto. Alas 4:40 pa lang, ngunit 5 milya na ang naiguguhit ng kaniyang mga hakbang mula sa barong-barong nilang nasa gilid ng sapa. Balot sa pinagtagpi-tagping medyas ang talampakang butas-butas ng Havaianas para lang huwag sumayad ang paltos. Suot niya ang kupas na blusang rosas na may bahid ng dilaw na bulaklak at lumang pantalon na til na kulubot sa tuhod. Walang mapaghahalatang pang-office, pero sapat nang hindi siya pauwiin sa gate ng kumpanyang pinapasukan. Sa 5 buwan na niyang tagalakad ng 20 milya papasok at pauwi tuwing may schedule sa planta, kabisado na ni Tess ang bawat poste, bawat lubak, bawat amoy ng patubig na mabango pa kapag madaling araw at unti-unting nag-aasim sa tanghaling tirik. Hindi na niya mabilang kung ilang beses siyang nilampasan ng bus o ng tricycle na puno ng taga-bukid na may pitas na gulay, na ang tanging iniwan sa kaniya'y sipol ng hangin at alikabok. Pero sa araw na ito, may isa pang tunog na sumisingit. Mahinang uyay ng sirena sa malayo. Tapos tahimik. Tapos babalik na parang alon. Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo ma-miss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento. Pinipihit ng pulis na nasa likuran ng rotator ng pasinghot-singhot lang. Pansin niyon ni Tess, pero hindi niya nilingon. Sabi nga ng matatanda sa kanila, pag walang ginagawang masama, huwag matakot. Kaya itinuloy niya ang hakbang, mahigpit ang kapit sa mumurahing bag na may lamang dalawang pandesal, bote ng tubig, at ziplock ng antibiotic ng batang si Iggy na naghihintay sa bahay kasama ng Lola Sion. Lumiliwanag na nang tuluyang sumabayan sa takbo ng paa niya ang puting Toyota Police Cruiser. Pinahiran ni Tess ng braso ang pawis sa noo at inangkla ang bag sa balikat. Bumaba ang bintana, sumungaw, ang pulis na mid-30s, maputit malinis ang tabas ng buhok, nakapadyak pa ring nakaharap sa manibela, hindi sumigaw, hindi nagwasiwas. Isang ordinaryong magandang umaga lang ang inabot. Tumango si Tess, walang tunog, at nagpatuloy. Hindi kaagad umalis ang sasakyan, dahan-dahan lang na parang anino na sumusunod hanggang sa maging 5 metro ang pagitan nila. Sa checkpoint sa kanto ng San Lorenzo Bridge, kinawayan ng dalawang tanod ang kotse. "Sir Basil, kape tayo mamaya?" Tumango ang driver, sabay turo sa babaeng nilalakbayan.
"Nag-e-escort ka na naman?" biro ng tanod. Pero nagkibit-balikat lang si Basil. 10 araw na niyang nakikita si Tess sa rutang iyon. Laging parehong oras, laging parehong lakad na parang karerang mahaba. Sa unang 3 araw, pinara niya ang babae para alukin ng sakay. Nagpakilalang siyang si SPO2 Basilio Ramos, community officer assigned sa Barangay Paitan at kalapit na barangay. Pero, "Salamat kuya," pulis lang ang isinukli nito, sabay tanggi. "Baka po pagod na kayo sa shift, kaya ko pa to." Mula noon, hindi na niya muling pinilit. Sumunod na lang sa distansyang hindi nakakaabala. Sakaling may tumigil na kahina-hinalang van o lalaki sa motorsiklong walang plaka. Para kay Tess, bantay lang siyang parang poste, hangin. Para kay Basil, parang obligasyon at hiwagang magkasalubong. Lumipas ang 10 milya, sumikat na ng malinaw ang araw at umingit ang habagat sa palayan. Humigop si Tess ng tubig, isang lagok lang, tipid dahil kailangan pa niya iyon pauwi mamayang hapon. Nasa ika-13 milya sila nang biglang sumipa ang pulikat sa kanang binti ni Tess. Napabitaw siya sa bitbit na tsinelas at napaupo sa gilid ng kalsada. Sa likod, biglang preno ang police car. Walang sirena, pero kumalampag ang pinto. Lumapit si Basil hawak ang boteng mas malaki. "Dati akong varsity sa track," aniya. "Alam kong pulikat yan." Wala sa hulog na tanggihan yon ni Tess. Nilamon ng hapdi ang paang dinugo sa kiskis ng strap. Umupo si Basil sa buhangin, pinahid ang lupa sa kamay, at marahang minasahe ang litid ni Tess habang iniunat niya ang paa. Hindi na nagprotesta ang babae. Tila itinabi muna ang hiya, baka dahil umiiyak na lahat ng ugat sa binti. Matapos ang 5 minutong tahimik na pagmasahe at pagbuhos ng tubig sa sugat, kinilingan ni Tess ang pulis. "Salamat, kuya." Tumayo siyang alanganin, sinubukang ihakbang ang paa. "Masakit pa pero kaya na. Ano bang trabaho mo, ate?" Tanong ni Basil habang pinupulot ang takong ng tsinelas at nilalagyan ng tape. May dala pala siyang emergency kit. "Packer sa ladera, food sir, 6 to 2 ang shift. Kapag na-late, kaltas bayad, bawas rating. 20 miles yan galing sa inyo? Tango. Wala bang bus?" "May strike po, saka pag bus, 140 papuntang bayan. Yun na po sana ang gatas ng anak ko." Tumango si Basil. Parang pinalo ang dibdib. "Sama na kita hanggang planta. Igagarahe ko rin naman doon yung mobile para mag-coordinate." Alok niyang muli. Pinagmasdan ni Tess ang alikabok sa bintana ng sasakyan, ang pulang bughaw na ilaw na nakapatay, at ang insignia ng pulis. Bumuntong hininga siya. "Sige na nga po, pasensya na, pagod na rin yung paa ko." Habang umaandar sila, tinanong ni Basil kung bakit hindi nag-boarding house malapit sa planta.
1,000 ang renta, sir, mas mahal pa sa tuition ng anak ko," sagot ni Tess. "Pag nakapag-ipon, baka lumipat. Tsaka may tatay po ako, stroke, walang kasama." Tahimik na nagmaneho si Basil lampas sa rice mill, paliko sa highway kung saan unti-unting dumadami ang traktora. Sa radyo, nag-flash ang balitang may modus na akyat sakay, mga pekeng van na namumulot ng naglalakad na babae para sa trafficking papuntang port. Pinatay ni Basil ang radyo, kinilabutan sa naiisip. Ilang gabi na rin niyang sinusundan si Tess. Paano kung isang araw, nauna sa kaniya ang masasamang loob? Pagdating sa gate ng Ladera Foods, nagsilakad na paharap ang gurong guard. "Sir, good morning." Napatanga ang guard nang makita ang janitress uniform ni Tess. "Ikaw yung laging late ng 5 minuto." Bago pa makapagsalita ang babae, sininyasan ni Basil ang guard, sabay pakita ng badge. "Special arrangement," saad niya. "Siya na ang pinakamasipag sa staff niyo. Huwag niyo nang kaltasan." Lumunok ang guard, tumango, at pinasukat si Tess sa biometric. Sa gilid, napaiyak si babae, biro ni Basil. "Huwag sa harap ko, baka ma-report ako sa opisina mo na pinaiyak kita." Pero lumapit si Tess, inabot ang supot ng natirang pandesal. "Almusal niyo na lang yan, sir. Salamat." Bago bumalik si Basil sa sasakyan, tinanong niya ang plant manager kung may programang employee shuttle. "Tanggal sa budget eh," sagot ng manager na nakabalo sa kape. Tinapik ni Basil ang unit patch sa balikat. "Ipaabot niyo sa HR, baka pagbalik ko, may makausap akong donors." Tinawanan lang ng manager. Tumalikod si Basil, pero gumuhit na sa isip ang detalye. Kinagabihan, dumaan uli si Basil sa planta. Alas 2:15, nakasakay na si Tess sa mobile, pauwi. Sa loob ng kotse, mas mahaba ang kwentuhan. Nalaman niyang high school valedictorian pala si Tess. Nakapag-apply sana sa TESDA scholarship kaso hindi makabili ng requirements. 2 taon ng solo provider simula nang ma-stroke ang tatay at iwan sila ng asawang na biktima ng illegal recruiter. Naubos na daw sa gamot ang kita, kaya kahit 5 kilometro pa sana ang kaya ng tricycle, naglalakad na lang siya sa dulo. Nilingon ni Basil ang hinog na buwan sa dashboard, humaging, "Kung may community shuttle, 10 pa kayong maliligtas sa paglalakad." Paghatid sa bahay, nakita niyang nakaabang sa upuang kawayan si Lola Sion na may dalang pinahiran ng Vicks na tuwalya. Nang bumusina ang mobile, napaiyak ang matanda. "Akala ko nabundol ka na naman dyan sa daan," sigaw niya kay Tess. Lumabas si Tess, inabot ang gamot at sopas. Umupo si Basil sa manibela, pero pinigilan siya ni Lola. Pilit na iniabot ang supot ng piniritong saba. "Kuya, huwag niyo kami kalimutang ipagdasal." Umiling si Basil.
Di lang dasal, balikan ko kayo bukas. Sa presinto, hindi siya mapakali. Kinaumagahan, ipinatawag niya sa Station Community Board meeting si Engrain Sir Pascua, pinsan ng may-ari ng ladera na kilala sa donasyon tuwing fiesta, at ilang opisyales ng barangay. Ipinresenta niya ang route map, gastos, at testimonial video. Si Tess, nilakad ang kalsadang may marka bawat kilometro, may soundbite na "para po sa pamilya." Idaan daw nila sa corporate social responsibility. Hindi sumagot si Enger Pascua sa harap ng pulis. Pero kinabukasan, nagpost sa Facebook page ng planta. "Ladera Cares, libreng shuttle para sa empleyado, starting Monday." May litrato ni Tess na yakap ang anak, katabi si Basil na naka-shirts, plain, hawak ang karatulang niyo hindi na magisa. Makalipas ang 2 linggo, unang araw ng shuttle, isang lumang coaster, pero preskong pinintahan. Balot sa tuwa ang 10 babaeng dating lakad trooper, kasama si Tess. Nag-front seat si Basil, escort sa unang biyahe, at binigyan ng ID si Tess bilang shuttle lead. Mula sa salamin, nakita niyang nakangiti ang babae, matikas kahit may latay pa sa paa. Sa unang stoplight, napatingin si Tess sa pulis, tumango ng marahan, parang sinasabing, "Hindi niyo kailangang mag-abang pa sa likod ko, sir." Tumango si Basil pabalik, pero sa isip niya, "Gagawin pa rin kita dahil kahit may shuttle, mahaba pa rin ang kalsada ng bukas." Sa ginintuang sinag ng umaga, dumaan ang shuttle sa dating spot kung saan siya unang pinulikat. May markang pako na kinudkod ni Basil sa poste. Tila paalaala ng isang babae, isang pulis, at isang umagang tinahi ng dalawang pares na taong nagkita sa gitna ng paglalakad, nagpahinga, at sama-samang nagpatuloy. Sa bawat ikot ng gulong, kumakalansing sa loob ng dibdib ni Tess ang bagong ritmo. Hindi na hakbang na kumakain ng talampas, kundi kabusugan ng pag-asa na sa wakas, hindi na kailangang sukatin ang sakripisyo sa milya, kundi sa dami ng kaluluwang natutulungan ng iisang biyahe.